Napansin ba ninyo? Itong huling mga ilang araw o linggo na yata, hindi ako nagkakamali, medyo naglaylo. Ah, parang di ko alam kung meron silang pinaplano o naubos ng script o naubos na yung pondo ng mga anti-Marcos vlogger or mga nagpapatalsik, nananaginip na palitan si Pangulong Marcos Junior at kanilang iupo si Sara Duterte. Nagising yata sila sa katotohanan dito sa sunod-sunod na mga rally noong September twenty-one at saka noong November thirty. Nakitang-kita mo yung matitinong mga Pilipino na lehitimong complainant, lehitimong mamamayan na ang tanging sinisigaw lang panagutin ang lahat ng sangkot sa graft and corruption, ikulong, kumpiskahin ang mga iligal na kayamanan o pera ng bayan. Walang Marcos resign. Walang destabilization na galaw. Walang personal na atake sa ating Pangulo. Yun ang matitinong Pilipino. Di katulad ng mga anti-Marcos, Duterte camp, mga vloggers nila at kung ano-ano, mga retiradong general, hindi talaga ho sila sinuportahan. Sila-sila lang. So, dahil sa ating malawakang monitoring, kaya kung naitatanong at binabalita sa inyo, naglaylo dahan-dahan itong mga anti-Marcos group na ito ngayon. Hindi ko nga alam kung anong dahilan. Maaaring pagod na sila. Maaaring na-realize nila, naramdaman talaga na after three years na kanilang ginagawang pabagsakin ng gobyernong ito, wa effect. Walang suportang nakuha from militar, pulis, sibilyang mamamayang Pilipino. Ala. Kasi sa hirap ng buhay, alam ng majority ng mga Pilipino, bakit kailangan magpalit ng gobyerno? Hindi naman solusyon si Sara Duterte sa problema ng ating bansa. Dahil meron din siyang problema sa korupsyon, attitude, pagkatao, ugali, lahat-lahat problema sa kanya. Yan ang alam ng matitinong Pilipino na pinagtatakpan, posibleng pinagtatakpan o nagbubulag-bulagan yang mga kakampi niya sa aking paniniwala at opinion. Yan po yan. So, sa isang banda, kaya nabanggit ko, baka wala nang script, wala nang producer, wala nang financier. Kasi nga alam naman natin.
Nakakulong yung kanilang mga dating pinanser. At napakalaki ng gastos ng mga nakakulong na yan, lalo na yung nasa dahig. Aba, milyon, milyon piso o dollar yan monthly ang binabayad sa abogado. Malaki-laking pera yan. Eh, walong buwan na. Sabihin natin one million isang buwan. Aba, eh, yung taga isang buwan, barya pala isang one million, pambili ng candy yun. one hundred million isang buwan. Ay, eight months na. Di eight hundred million. Wow! Ganong kamahal po ang abogado dyan sa I C C. International Criminal Court yan. Hindi katulad sa Pilipinas, eh, pag mayroon kang ten million pesos, eh, magaling ng abogado yan, di kang panilya ng lawyer yan. Di ba? More or less. Ah, ay dun hindi. So, siyempre, ang focus ng mga Duterte, eh, gumastos na lang para doon sa kanilang kaso kaysa sa gumastos diyan sa mga panggugulo dito na ala rin nangyari. Kung meron silang private money, private group, private business group na sumusuporta sa kanila, aba, business is business. Pagka alam nilang puro labas, wala namang development, hindi rin yan magpapakabuhos. Isasara nila ang gripo. Diba? Ganun po yun. Ang negosyante, laging business-minded. Kahit na ano man ang kanilang ilalabas na pera, gusto nila may kapalit. Hindi pwedeng puro tulak, hindi pwedeng puro gastos. Anong klaseng negosyante ka? Palugi. So, tatlong taon na siguro mayroong pinanser sila, napagod na. Nagsara na ng gripo, wala na tumutulo. Pati yung mga politikong gumastos din, naubusan na or nakita nila sandali. Wala namang nangyayari sa laban natin. Maglaylo muna tayo. Ayan. Ay, la, hindi naman ako nagkulang dito sa aking mga channel. Sinabi ko naman sa inyo na ang tamang pamamaraan at pagpapalit ng administrasyon ay sa eleksyon. Hindi sa destabilization, hindi sa people power, kasi sawang-sawa na tayo sa nakaraan na nang-aagaw ng kapangyarihan, presidente tinatanggal, pinapalitan ng vice president, walang nangyayari sa bayan natin. Politikong malalapit sa kanila, negosyante lang malalapit sa kanila ang nakikinabang. Patuloy na naghihirap ang Pilipino. Eh paano naman sasama ang mga Pilipino sa inyong negosyo niyan? Wala naman hong pakinabang. Sila kayo-kayo lang. So yan ay isa sa buhay na buhay na katotohanang pilit nilang pinagtatakpan, pero sasabihin natin ang katotohanan. Hindi talaga. Lalo na ngayon, dalawang taong kalahati na lang ang Marcos administration. Bakit yung papalitan pa? Eh pag nagpalit ng gobyerno na may bahid din ng politika, back to zero tayo. Back, nako, ang laki po ng damage niyan.
Seguridad, ekonomiya, turista, lahat-lahat, pananalapi, talagang back to zero tayo. Lalong maghihirap ang Pilipinas pagka inagaw sa kapangyarihan kay Marcos, kay Pangulong Marcos, ang pagiging Pangulo ng bansa. Sa eleksyon twenty twenty-eight, yan kahit sino pwedeng, pwedeng kumandidato. Diba? Ganun po. Pero ngayon, nako, huwag na huwag kayong magpapabudol. Pagsisisihan nyo. Kung ngayon nakakakain pa kayo ng tatlong beses sa isang araw, pag nagpalit ng gobyerno, nagkagulo, baka isa o dalawang beses na lang. Gagamitin lang, ginagamit lang nila ang kahirapan, ginagamit lang nila ang kahinaan ng mga mahirap. Pero yung matitinong negosyante, yung matitinong estudyante, matitinong nagtatrabaho, yan ay hindi nila pwedeng kuhanin. Lalo na sa panahon ito. Kaya mananatiling majority, silent majority ng mga Pilipino dito at sa abroad, mas naniniwala sa matatag na gobyerno kaysa pagpapalit ng gobyerno na ang interes maghigante, ah, di ba? Pagtakpan ng mga kaso, ipagtanggol yung mga mga senador, congressman o kontraktor na kaalyado nila na pwedeng makulong dahil sa nakakalulang graft and corruption. Ayan po yan, real talk lang tayo. Opinion, interpretation, analysis sa akin pong nakikitang kagalawan, galawan sa mga panahong ito. Huwag magpabudol dahil wala hong kabutihan niya. Huwag magpagamit dahil lalo kayong kawawa. Magpakatotoo, magsakripisyo, mahalin ang bansa, sumunod sa batas, suportahan ang laban ng Pangulo, laban sa korupsyon, suportahan ang order ng Pangulo, panagutin, kumpiskahin ang nakaw na yaman ng mga involved. Walang pinipili kahit sino. Yan ang political will. Yan ang lideratong may tapang at lakas ng loob. Ang nagsasabing mahina ang ating Pangulong Marcos, yan ay political statement. Kabaligtaran niya ng katotohanan kahit alam nilang hindi mahina, kasi ang isang tao, isang lead, ang lideratong mayroong political will, yan ay matapang na Pangulo. May prinsipyong Pangulo. Yan ang kailangan natin. Pero yung gusto nyong ipalit, di nga makapagsalita ng diretso pag walang binabasa, saan tayo pupulutin? Maawa kayo sa mga anak nyo at magiging apo ninyo. Please like, share, subscribe and follow sa ating mga channel.